I think three days ago, kasi nagra-running ako in the afternoon. Um, may humabol na aso.
Ah,
<laughs> Eh, sinasaway ko, uh, siguro na, oh, sa, sa, dito, uh, yung papuntang Bird Island.
sa Saipan. Ah, dito. <laughs> Do, ah, nag-walking ka?
Uh, nadapa ako, uh, running. Ah.
Running. Uka mo.
Nadapa ako, tapos sumaya dito kaya may sugat.
Oh, sumasakit na.
Saka ito, sakit. Oh, ewan ko kung ano na.
Sa shoulder. Hindi mo maiangat ngayon. Lingon ka nga ng kaliwa.
Uh,
Kaliwa. Hindi, lingon, lingon ka dito. Lingon.
I'm sorry.
Lingon. Hindi mo maigalaw. Ka, ka, sa kabila.
Ah, okay, I'm sorry. Okay, right yan, ano?
Alright.
No, no problem.
Dito.
No problem. Wala naman sakit.
Walang, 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 uh, tawag dito?
Walang pain.
Walang humihila dito.
Wala.
Siguraduhin ko muna para masigurado tayo. Eto, may nararamdaman ka dito na mahigpit? Wala.
Hmm,
Meron.
kaunti.
Kaunti.
Hmm.
Dito.
Yon, aray.
Meron. Oh, so connected siya dito. Hindi mo naramdaman na lumagutok ito.
Hmm, hindi na naman.
Hindi. Paano yung pagkakatumba mo? Natumba ka o
Uh, so, nandiyan yung aso, eh, sinasaway kong ganon, tapos, ganito.
hmm. Na ibaba mo yung kamay mo? Ah, ganyan. Hindi mo na iganon.
Hindi ko na matandaan.
Hindi mo matandaan. Ah, sige, upo.
Basta ganito tapos ito, masu.
Hmm. Kasi kailangan natin, kailangan natin siguraduhin para <clears throat> ma, ano, maayos natin maigi.
Baka nga, baka. Uh,
So may sugat ka dito.
uh, dito.
Malaking sugat, kunti lang.
Malaki, dalawa.
Oh, so hindi pwedeng, sumasakit din dito.
Hindi naman.
So ang gagawin ko lang ngayon, kasi may sugat ka pa, ayusin ko lang muna dito.
Uh, okay.
Kung masakit pa rin, anytime pwede kang bumalik dito.
Ah, sige.
Kasi hindi pwedeng galawin ito kung may sugat pa.
Okay.
Tataas natin.
Uy.
Sana masakit dito? Dito sa loob.
Parang, parang dyan, yan, yan. Uy.
Okay. Permiso mo muna. Pinapayagan mo ko na i-adjust natin. Ano?
Yes, yes.
Oh, sige. <clears throat> Higa ka ngayon, sir. Uh, tihaya.
Ah, face up.
Hmm, okay, okay. Taas mo yung ulo mo. Baba.
Yun, tumunog yun.
Tumunog yun. Maigpit. First time mo lang ma-adjust. Lagay mo yung kamay mo dito sa batok. Kailangan hindi masakit. Yan.
Oh, yeah.
Yan, bumalik na. Okay, relax. Yan na yan. Naka-ano yung buto mo, naka, hindi nakaayos kaya sumasakit siya. Dito, dito lang siya sumasakit, pero yung clavicle yung bumaluktot na yan. Kung ganun yung pagkakabagsak mo.
Ano ba na sila?
Hmm. Yung pag ganun, hindi siya tumunog. Hindi.
Hindi na Yung tumunog na.
Pero yung hila, tumunog siya. Tsaka ito.
Oh, yeah.
Sige, upo ka ngayon. <laughs> Sige, subukan mong igalaw. Gumaan.
Medyo gumaan.
Gumaan. Kasi ito wala sa ayos ito. Ito yung nakakonect dito.
Ayun.
Hindi, hindi ito. Dito lang siya sumasakit, pero itong buto na ito yung...
Yung nandiyan o.
So, relax mo lang. Huwag mo kung tutulungan. Baba mo itong shoulder. Baba mo lang itong shoulder. Yan, relax mo lang. Yan. Hmm, sige. I, ganun mo yung kamay mo. Yan, gumaan na siya.
Mas gumaan, mas gumaan.
Dito sa leg mo. Tingin ka doon. Dito, gumaan.
Mas gumaan din.
Kanina maigpit ito, di ba?
Oo, ako.
Kasi yan may humihila dito na papunta doon. O, pag ganon pa rin, balik mo lang dito tapos i-adjust ulit natin yung cervical number. Karamihan kasi pag natutumba o nagkakaroon ng stiff neck, cervical number three tsaka four. Ito.
Ah, I see.
Ang naiipit yung ugat, konektado kasi yan, tsaka sa puso.
Yun nga, oo, oo.
Pag dito na sa batok. Pag dito naman, connected naman ito sa mga stomach
I see.
natin.
Okay, i-observe.
Pag ano, obserbahan mo, pag andun pa rin, balik mo lang dito, sir.